Let's go, punta tayong bukid. So, andito na ako ngayon sa bukid, guys. Medyo mainit pag alas 5 dahil, ewan ko ba, matirik ang araw masyado ngayong tag-ulan. Pero, tingnan nyo, guys, so, ang ganda-ganda dito sa bukid. Dito yan sa Purok Bambang Tres. Dito yung gusto kong ambience, maganda, presko, lalo pagdating ng hapon. Wag lang uulan. Ngayon, buti nga eh, hindi umulan, pinagbigyan ako. Tingnan nyo guys, ang ganda, di ba? Makikita mo yung lugar, walang pollution. Ayan. Ang ganda ng view dito, oh, di ba? Makita mo yung natural na lamig, natural na hangin, di ba? Ayan, ang ganda dito. Tingnan nyo guys, oh. Malinis. Para kang nasa dagat. Nung nakaraang summer, ito raw ay tuyo. Ngayon, nagtag-ulan na. Nagsimula na ang tubig. Lumipat ako dito sa may papuntang San Nicolas. So, dito raw noon, nung bago mag-pandemic at wala pang ginagawang airport, masagana daw dito ang mga palay at hitik daw sa bunga lahat ng makikita mong prutas dito. Ito ang pagmasdan. Sana yung next generation maabutan pa to. At sana ma-maintain pa yung ganda. Unti-unti na nga raw nalalagas yung ating kabukiran dito sa ating bayan.